Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa iyo? Lalong-lalo na ngayon ay ikaw ay deadman na lang sa kanya at halos hindi ka na niya pinapansin. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kalahating basong tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo na 3 beses ang pangalan at apelyido ng target. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ito. At pagkatapos ay ilagay mo ito sa baso na may kalahating tubig na inihanda mo. At nang malagay mo na ito, hawakan mo itong baso at ilapit ito sa bibig mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito hanggang 3 araw. At pagkatapos ng 3 araw ay pwede mo na itong itapon at pwede ka gumawa ulit, wala pong problema. At hindi na po ito kailangang bulungan pa araw-araw. At huwag niyo pong takpan itong ritual, hayaan mo lamang ito na nakabukas. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May